Hello, magandang araw po sa inyong lahat dyan mga lalabs. Uh, unang-una po sa lahat, nagpapasalamat po ako dito kay Facebook at nabigyan po tayo ng chance na kumita dito sa Facebook. Ayan. Uh, gusto ko lang po kayong i-update tungkol sa bonuses. Ayan. Uh, maaring hindi siguro lahat, pero meron na din po akong na, uh, nalaman dito na tungkol din sa bonuses po nila. Sa bagay, iba-iba po ang uh, update ngayon minsan sa atin, depende sa ating mga performance. Kasi ang um, performance ko po ngayon, uh, yung sa dashboard ko ay eh, medyo bumaba talaga siya. Kaya eto po yan. Medyo bumaba po ang performance ng aking dashboard. Kaya po siguro medyo naapektuhan ang aking bonuses. Ayan. Ganun pa man, una po sa lahat, nagpapasalamat po muna ako sa Meta Team, kay Boss Meta, ayan, sa lahat ng aking mga supporters dyan, na lahat po ay, ay patuloy na sumusuporta po sa akin at walang sawa na sumusuporta. At hanggang nandyan po kayo ay mananatili po ako dito. Ayan. Uh, ang una po sa lahat, uh, pangatlong sahod ko na po dito sa Facebook. Una po, sumahod ako sa stream ads. Yung pangalawa, uh, stream ads at saka bonuses. Pero mas malaki po sa bonuses nung medyo pangalawa na, nung uh, kumpara sa stream ads sa pangalawa. Pero yung unang stream ads medyo maganda-ganda at saka yung pangalawa ko, uh, doon na po ako uh, ano, kumita ng medyo okay sa bonuses. Yung stream ads medyo nawala na po yung kita ng stream ads. Sa bonuses na po talaga ako kumikita. Tapos yung pangatlo, ayan, bonuses na lang po siya. Tapos may konting stream ads. Noong mga nakaraang buwan po ay talagang zero zero po earnings ang ating stream ads. Pero ngayong pasok po ng August, uh, ayan po yung naging kita po natin sa stream ads. Dati may nakita pa po ako diyang zero point six. At yung iba merong zero point one at yung iba ay zero point zero talaga siya. Yung pang-apat po na renew, yung ika-apat na renew, ayan, medyo bumaba po kasi yung dashboard ko. Hindi ko alam kung dahil sa performance, kaya po medyo bumaba din ang level ng aking bonuses. Ah, yung ano ko po kasi, yung bonuses ko ngayon, eh, dahil bagsak siguro yung dashboard ko, ah, medyo bumaba siya ngayon, wala siyang kita, wala siyang earnings mga lalabs. Tingnan nyo naman, ayan po. Mm.
Uh, August twenty-four hanggang September twenty-four yan. Uh, halos isang buwan po yan. Ngayon po, uh, kahit zero point one ay wala po akong nakikitang earnings ngayon dito sa aking bonuses. Uh, dati may nakikita po akong zero point one, zero point two, zero point two eight, minsan nagti three dollars, nagkaroon pa ako ng five dollars doon sa isang post po. Pero ngayon, uh, yun po ang kaganapan ngayon mga lalabs. Hindi ko alam kung may napindot ba ako or dahil mababa ang aking performance kaya walang earnings ngayon ang aking bonuses. Ayan mga lalabs, walang earnings. Uh, unang sinahod ko po pala dito, pangatlong sahod ko na po. Pero nitong buwan po nitong August, nakasahod na po ako. Ayan. Tapos yung pang-apat po na renew natin sa bonuses ay wala siyang earnings ngayon. Hindi ko alam po kung anong nangyari. O bakit kaya nagkaganon? Bakit nawala ng earnings yung bonuses ko? Halos doon na lang po talaga ako kumikita sa bonuses dahil yung stream ads ko ay halos wala talaga siyang nagiging earnings. Minsan may zero point one lang siya ganon. Tapos sa bonuses, doon na lang po talaga ako nakakabawi. Pero ngayon, ang bonuses ko, uh, ayan, oh, zero pa rin po at wala siyang uh, mga ano dyan, mga nakalagay dati na halimbawa pag nag-post ka ng picture, may makikita ka dyan kung uh, ilang earnings yung na-earn mo doon sa isang post mo na picture or um, text post. Ayan, kasi po uh, picture at text post po yung nakikita dyan sa bonuses. Ngayon po, wala po talaga siyang uh, earnings. Uh, halos uh, ilang araw na din siya na wala talaga, blanco. Hindi ko alam kung bakit po, kung may napindot po ba ako o dahil mababa ang aking performance. Dahil siguro talagang ganon, pagka mababa po ang ating performance dito sa dashboard, eh apektado rin po ang ating mga earnings dito sa Facebook. Kaya po talagang ganun pa man, eh, patuloy pa rin po tayo mag-upload ng ating mga videos. Patuloy pa rin ako makikipag-engage sa inyo mga lalabs kahit po ngayon ay wala tayong earnings. Ayan, diretso pa rin po tayo kahit hindi po ako nag-o-open ng aking professional mode noon ay talagang nag-upload na rin ako ng photos at saka mga videos. Ayan, yun lang po at in-update ko lang po kayo sa kaganapan ngayon ng aking <laughs> bonuses. Ayan, gusto ko lang din po malaman ninyo kung ano na nangyayari. Ayan, para sinishare ko din sa inyo kung ano kaganapan. Siguro sa pagbaba ng aking uh, performance sa aking dashboard, kaya po talagang nawalan siya ng earnings. Pero ganun pa man, maraming maraming salamat sa Facebook at Nakasahod din po ako nitong buwan na to. Ah, hanggat hindi naman ito na-end at katulad nito, meron po kasing end performance. Hindi ko pa naman yan ine-end, hindi ko pa naman yan kiniklik. Kaya once na yan ay kinilik po natin, may possibility na talagang mag-stop na yung ating performance dito sa bonuses. Pero hindi ko naman siya ine-end pa. At may nakikita pa naman ako dyan na uh, eligible pa rin naman ako sa bonuses. Pero hindi ko lang alam kung bakit uh, nawalan siya ng earnings, yun lang po. Ayan. Gusto ko lang po kayong i-update sa mga kaganapan. Ayan. Maraming salamat po sa inyong panonood. Thank you for watching sa lahat. At maraming salamat sa lahat po ng mga sumusuporta. At magandang araw. Bye-bye po!